2 araw bago ang Valentine's Day, sa wakas ay nagsalita na ang Kapuso actress na si Bea Alonzo tungkol sa matagal ng usap-usapan na hiwalay na sila ng kanyang fiancé na si Dominic Roque. Linggo ng gabi, February 11, inilabas ni Bea ang isang statement sa kanyang Instagram account kung saan nakatag din ang account ni Dominic. Sa nasabing pahayag, kinumpirma ni Bea na nagpasya na sila ni Dominic na tapusin ang kanilang engagement. Pag-amin niya, hindi umano ito isang madaling desisyon. Nais pa raw sana nila ni Dominic na magkaroon ng mas maraming oras upang maingat na pag-isipan at ipagdasal ang kanilang desisyon na hindi na ituloy ang kanilang kasal. Ngunit dahil marami umanong lumabas na mga haka-haka, tanong, at insulto laban sa kanila, kinailangan na umano nilang aminin ito. Sabi ni Bea, "After much thought, consideration, and care, we have mutually decided to amicably end our engagement. It was not an easy decision, we wanted to have more time to carefully deliberate and pray about it, but there have been many speculations, questions, and insults." Kasunod nito, nagsalita na rin si Bea Alonzo tungkol sa kanyang pagkadismaya sa ilang tao na kinumpirma umano ang kanilang breakup na walang pahintulot mula sa kanila ni Dominic. Ang mas masaklap pa raw, may ilang lumikha ng mga nakakatawang kwento na wala umanong batayan at lubos na hindi totoo. Ayon pa kay Bea, malungkot nilang inaanunsyo ang kanilang hiwalayan para sa kapanatagan ng kanilang isipan at mga pamilya. Aniya, "Unfortunately, some even confirmed our breakup without our consent, and some created ridiculous stories that had no basis and were utterly false, so we felt the need to share this announcement with great sadness, for our peace of mind and our families." Nilinaw naman ni Bea na bagaman napakasakit, mutual decision umano nila ni Dominic na maghiwalay na. Nakiusap din si Bea sa lahat na tigilan na ang pagbato ng mga malupit at masakit na komento laban sa kanila ni Dominic. Sa huli, humihingi siya ng privacy at pag-unawa mula sa publiko. Aniya, "Please understand that this is an extremely painful yet united decision, and we sincerely request for everyone to kindly spare us from more cruel and very hurtful words thrown on social media. We kindly request that you give us the privacy we need as we navigate our future lives with respect, kindness, compassion, and dignity.
Thank you for your understanding and support. Matatanda ang unang kinumpirma ni Bea ang relasyon nila ni Dominic noong August 2021, July ng nakaraang taon. Nangyari naman ang kanilang engagement, hanggang sa pagpasok ng buwang ito. Umugang ang usap-usapan na hiwalay na sila matapos mapansin ng netizens na hindi nasuot ni Bea ang kanilang engagement ring. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Comment mo naman sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe. Thank you.